Hello mga ka-idol, welcome po sa aking channel. Ang ituturo ko sa inyo mga ka-idol kung paano iwasan na magkaroon ng virus ang cellphone. And mga ka-idol, madalas po kasi mga ka-idol na may pag once may dinownload tayo, madalas may pumapasok na virus po mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, ituturo ko sa inyo mga ka-idol kung paano po siya iwasan na hindi po makapasok agad yung virus ng cellphone niyo po mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, ang gagawin na po natin mga ka-idol, pupunta na po tayo sa Chrome po. Pindutin nyo na po yung Chrome. Pagkatapos mga ka-idol, nandito tayo sa Chrome natin mga ka-idol. Ang isusunod mga ka-idol yung tatlong dot sa gilid po. Kaya dito mga ka-idol, ituturo ko sa inyo mga ka-idol na para maiwasan nyo po yung magkaroon ng virus ang cellphone nyo po. Pipindutin nyo po yung tatlong dot. Pagkatapos sa tatlong dot mga ka-idol, yung settings po, isunod nyo po. Ito po. Then pagkatapos mga ka-idol, nandito tayo sa settings mga ka-idol. Ang isusunod nyo ito mga ka-idol yung privacy and security. Nandito po yung mga ka-idol. Ito sa baba po. Pindutin nyo lang po. Pagkatapos mga ka-idol, nandito na tayo mga ka-idol. Kaya ito sinasabi nyo mga ka-idol, dapat i-clear nyo po lahat ng browsing nyo po. Ito sa mga ka-idol, para maiwasan nyo po yung magkaroon ng virus ang cellphone nyo po. Pindutin nyo ito sa taas mga ka-idol, itong clear browsing data po. Pagkatapos mga ka-idol, ito na po yung mga sinasabi sa mga ka-idol. Basic and advanced po. Ngayon mga ka-idol, nasa advanced po tayo. Ang gagawin natin mga ka-idol, i-check mo lang siya mga ka-idol lahat. Example to mga ka-idol, may natatlong check na ako kasi dito hindi pa nagamit ito sa baba. I-clear data mo lang siya mga ka-idol. Pag clear data mga ka-idol, ito yung lumalabas niya. Sunod nyo itong, pipindutin nyo po yung clear. Ayun na mga ka-idol. Pag once na pindot nyo mga ka-idol, naging okay, okay, got it siya mga ka-idol. Kumbaga mga ka-idol, secured na po siya. Kumbaga, yung dati nyo pong apps na na-download nyo po, kumbaga po, nabubura na siya mga ka-idol. Then, okay, got it na po siya mga ka-idol. Ganun siya kabilis mga ka-idol. I-open mo siya ulit. Dito ko naman sa basic po. Then, pala sa basic mga ka-idol, i-clear mo siya ulit. Then, clear. Ganun mga ka-idol. Na-clear na siya mga ka-idol. Kumbaga ito mga ka-idol, kumbaga yung dating history nyo po mga ka-idol, yung mga site nyo po, kumbaga nabubura siya mga ka-idol. Kaya dapat ganito nyo gawin nyo pag once may download kayo, matagal po mga ka-idol, o matagal man po, i-clear mo siya palagi para mga ka-idol, yung once na may example mga ka-idol, may kasamang yung dinownload nyo po na may virus po, kumbaga nabubura niya mga ka-idol, hindi siya basta-basta makapasok sa cellphone nyo po. Hanggang dito na po mga ka-idol, mga ka-idol. Sa mga bago po, pasubscribe na rin po sa YouTube channel ko po mga ka-idol, tsaka po palike na rin po sa video ko po mga ka-idol. Mga ka-idol, may ang dami pa po ibang video na tutorial na pwede po makatulong sa inyo. I-open nyo lang po yung channel ko, tsaka po check nyo po yung mga ka-idol yung mga ibang tutorial ko po, baka sakali makatulong pa po sa inyo about sa mga messenger po, about sa pag-apply sa cruise ship, or sa pag-account nyo po sa mga COC po. Maraming salamat mga ka-idol. God bless po.